Hello, good morning everyone. Running out of content? Well, kakaroon tayo ng ref raid or what's inside my ref. Gaya-gaya lang tayo sa mga ibang content creator. Pag wala na ako maisip na content, ginagaya ko na lang sila. <laughs> Celebrity. So bago ang lahat, nakikita nyo to mga to. Sabi ng anak ko si Yesli, huwag daw ako maglalagay ng mga ref magnet na hindi pa namin napupuntahan. Eh, paano naman kung pasalubong yung iba, di ba? Alam nga naman tanggihan mo. So, ayun, kaya dumami na yan ang dumami. Actually, meron na nga dyan na arbor eh. Tapos, meron pang nasira. Ito. Ito yung aking ano. Yan. Yung aking vegan. Natanggal yung ano, yung magnet niya. Pero pwede ko siya ikabit kasi nakita ko na may magnet eh. Minsan pagsara ng ganyan, bumabagsak siya. So, this is my ref. Ah, uh, ano siya? Two-door Samsung inverter siya. Bali, pangatlong ng ref ko na ito simula nang mag-asawa ko. Ang unang ref ko is kulay white na G E. Ang tibay nun, grabe. Pero maliit lang siya kasi dati nakatira lang kami sa maliit na bahay. Yung mga studio type apartment. Tapos nung lumipat kami dito sa medyo malaki, ang tingin ko sa kanya, <laughs> ganyan nakaliit. So pinalitan ko siya ng uh, national. Ante, pero yung ano ko, yung ref kong luma, binigay ko lang, binigay ko yun dito sa ate ko, sa kabila, sa ate Lily ko. Tapos bumili kami ng white na national. Tapos, ito namang anak ko, nag-upgrade. Sabi niya gusto daw niya ng kulay black, gusto daw niya ng inverter, gusto daw niya ng two doors. So, eto na nga siya. Parang regalo niya sa akin to eh. At na-surprise pa nga ako dahil hindi ko alam. Basta lang may dineliver kinabukasan. Kaya pala umalis yung dalawa, si Garnet at si Leslie. Yung pala may binili silang ganito. So, kinabukasan may delivery. So, ayun. Tingnan na natin kung ano yung nasa loob.
A few moments later.
Unahin natin dito sa freezer. Tcharan! Wala masyado laman. So, meron lang ako ditong hotdog. Tapos, etong Shanghai lumpia. Tocino. Ayan, squid balls, kikiam, at saka mixed vegetable. Itong mixed vegetable na to, pwede itong panghalo sa Shanghai, uh, sa Shanghai rice, diba? Tapos, ito naman, kikiam at saka squid balls. Ginagamit namin to sa ano, merienda namin. Minsan, pang ano din, pang pansit, gano'n, panghalo. Tapos, itong mga frozen food na to, naubos na yung ano eh, naluto na yung longganisa.
Pang madali ang luto lang yan. Pero hindi kami masyadong ganyan. Pang emergency lang. Tapos dito is meron, ito sa apo ko, yung ice pop. Parang libangan niya yan habang nag-aaral siya. Tapos may dalawang container dito na, yan, may fish, merong marinated na chicken. Tapos ito yung pasalubong nila sa akin na nanigas na soft drinks. Eh, bawal naman sa akin mag soft drinks. Tapos ito, may kanin akong bahaw dito. Prinosen ko siya, priniser ko siya kasi parang gusto ko mag ano, ah, champurado or lugaw. Tapos may ginawa ako ditong homemade na, ano tawag dito? Mango Graham ice cream. So, ayan lang muna ang aking nasa loob ng freezer. And then, punta naman tayo dito sa baba. Tadam! So, ito, ito kailangan lagi akong may itlog dito sa ref. Kasi nga, one egg a day. Yung boiled ha. Gamot daw yan, maganda daw sa health yan. Tapos ito is palaman ng aking apo, cheese. Lahat ng klaseng cheese gusto niya. Tapos ito na yung cream cheese. Tapos meron ako ditong pickle release. Ginagamit ko yan sa salad. Minsan sa, ano, pag nagtutuna sandwich ako, egg, egg spread, tuna spread, mga ganyan. Tapos meron ako ditong, ano, iced tea, mango juice, itong mga pineapple, pineapple, gamot daw yan sa, ano, high blood. Tapos yung aking Quaker Oats. Dito ko siya nilagay kasi nga pag nasa labas nilalanggam. Tapos meron ako ditong fruits. Ayan. Naku, ano nangyari, ano nangyari sa ano ko? Sira na yata ito. Santol. Sira na nga. Ang tagal na kasi yan, nakalimutan ko na. Tapos dito, eh, sa apo ko to. Yan. Meron siya dyang Yakult, soft drinks, mga cheese, ano, C two. Tapos ito yung chocolate. Pasalubong sa akin to. Thank you nga pala, Richard. Ah, hindi naman ako masyadong ganyan kasi ayoko na. Sa apo ko na lang yan. Tapos ito yung kanyang milk. At saka Milo. Tapos meron akong Lipton doon na nag-iisa na lang. So kailangan ko na palang bumili. Tapos meron ako dito, ano to? Yan, mga Lucky Me instant noodle. At saka meron ditong pansit canton. So, ayan. Yan, dyan ko rin sila nilalagay kasi nga yung aking cabinet is nilalanggam. Hindi ko alam kung bakit ganun. Tapos meron ako dito mga dried fruits, eh, dried fish. So, tingnan natin to. So, ayan, meron siyang, meron akong danggit. Fresh from Cebu.
Tapos meron din ako dito dried fruits, dried fish. Itong ano, pusit is galing din ng Cebu. Tapos itong uh, daing at saka tuyo is galing naman sa market. Diba? Yan. So, dyan lang kayo sa ref kasi nga nilalanggam kayo. Hindi ko alam ba't maraming langgam dito sa bahay. Tapos, ito naman yung aking mga gulay-gulay lang naman. Tapos, talong. Ano pa ba itong isa? Ah, ano nga ba ito? Kalimutan ko na. Ah, ano ba tawag? Smoked fish? Ah, basta yun, natin na pa. Tapos yan, konti na lang, hindi pa ako namamalengke. So, ayan lang ang laman ng aking ref for today kasi nga wala pa akong sahod, wala pa yung pension ko. Kaya, yan lang muna. Ayan, thank you for watching. Nakaisa na naman tayo ng content. <laughs> Isa-isa na natin yan. Pag wala akong maisip, lahat ng bagay dito sa bahay, iikutin natin yan. So, bye! Thank you!